So ayun, what's up mga kapitbahay, no? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, meron tayong isang solid subscriber. Meron siyang katanungan. Okay, so ganito po yung scenario mga kapitbahay. Meron siyang community edition na pfSense, tapos ito mga kapitbahay, office to, no? So ang problema po kasi niya is gusto niya i-limit lahat ng mga devices niya, which is lahat ng mga I P address ng devices niya na connected sa network niya sa specific lang na bandwidth. Pero ang gusto niya is kailangan yung mga boss is naka full access dun sa internet. Okay? So yan yung scenario natin. Mayroon siyang network, mayroon siyang pfSense, tapos hindi siya naka-V LAN, naka normal network lang siya, which is pfSense, switch, lahat ng mga switch niya is unmanaged lang. Okay? So ang problema po niya ngayon, ang tinatanong po niya sa atin kung pwede nga ba daw gawin yun na lahat ng mga user devices, lahat ng mga I P nila is naka-limit yung kanilang I P, which is like for example, uh, yung internet niya is up to thirty. So ang gusto niya is lahat ng mga device is five M B lang dapat ang nakukuha. Okay? Pero dapat yung mga boss is dapat daw naka full access dun sa internet. Okay? So yan yung ituturo ko sa kanya ngayon, yan yung i-share ko sa inyo. Okay? Stay tuned kung gusto mong malaman nung paano, uh, kung gusto mo ng mga ganitong video, alam mo na. Okay, stay tuned. Okay, let's go. Pag-uusapan natin. Ituturo ko sa kanya, uh, papakita ko sa inyo dito sa test pfSense lab natin, dito sa home lab natin. Kaya let's go, sundan nyo ng mabuti para malaman nyo kung paano nga ba gumawa ng gano'n na nakalimit lahat ng I P address ng mga users, pero yung mga boss is naka-allowed full access sila sa internet. Okay, let's go. Pag-uusapan natin. Ayan na nga mga kapitbahay, no? Okay, so ang scenario natin ngayon, etong P C na to na ginagamit ko, uh, itong P C na ginagamit ko, ito yung gagamitin natin as pang testing. Okay, ang gagawin natin is, uh, ililimit muna natin lahat ng I P address, which is dito sa D H C P server natin is, ang pool natin is dito sa uh, LAN pool is nakalagay dito is one hundred to two hundred yung pool natin. Okay, so yan yung ililimit natin. Ipapakita ko muna sa inyo na talagang gumagana siya kapag nilimit mo yung buong uh, subnet or buong network, which is one hundred to two hundred na I Ps. Okay, for example mga kapitbahay, ito kasi ang problema ng kapitbahay natin. Uh, medyo malaki silang kumpanya, marami silang user, which is maabot ata ng hundreds. Okay, so ang sinuggest ko sa kanya na pwede mong gawin yon, which is kikreate ka dito sa alias yan, kikreate ka dyan, tapos i-add mo lahat ng mga host dyan. So, ang problema po niya is sa dami daw nun, mapapagod siya mag-add ng add ng host. Okay, so meron pong uh, paraan yun mga kapitbahay. Meron siyang style para hindi ka na mag-isa-isa mag-enter ng mga I P address, which is Pwede mo siyang i-limit na direktahan, ay wait lang, direktahan dito sa aliases kung paano mag-add. Yan yung ituturo ko sa inyo. Okay, so let's go. Uh, ang gagawin natin is ililimit muna natin yung buong pool ng D H C P natin. Okay, so explain ko sa inyo, no, paano nga ba natin gagawin yun para yung mga boss is magkakaroon siya ng uh, full access, pero yung buong network na to, which is ay which is eto, malilimit dapat. Okay, so yan ay ituturo ko sa inyo. Okay, let's go. Ang gagawin natin is mag-create muna tayo ng aliases. Okay, so ito yung pinoproblema ng isa nating uh, subscriber, which is nahihirapan daw siya. Uh, I mean, mahirap daw kapag isa-isahin niya. So gusto niya isahan lang para hindi siya mahirapan. Okay, so ganito po yun. Punta ka lang dito sa aliases. Okay, so kung nyo mapapansin, uh, wait lang. Uh, wait lang. Ang P C pala natin na to is C M D I P config is naka-reserve pala to, which is ito ninety-nine. So ang gagawin natin is tatanggalin natin siya dito sa D H C P mapping. Ayan, nandyan siya. D H C P mapping, i-remove natin siya dyan para ang mangyari, hindi na siya naka-reserve. Okay, so patanggalin siya sa traffic. Okay, wala na siya. Tapos, ang gagawin natin is i-renew muna natin. I P config slash renew. Okay, so ayan mga kapitbahay, kung mapapansin, ang nakukuha niyang I P is one oh two. Okay, so kung nyo mapapansin, dito sa D H C P server natin is second I P siya ng one hundred, one oh two. Okay, ililimit natin yung pool na to, one hundred to two hundred. Okay, okay, tapos punta ka dito sa aliases. Okay, gaya nga ng sabi ko kanina, dito po siya nahihirapan. Ayaw niya mag-add ng paisa-isa. Kaya ituturo ko sa inyo or sa kanya kung paano mag-add ng buo. Okay, add ka lang. Tapos, lagyan mo lang ng pangalan. Example, ayan. Tapos, host, ayan. Tapos, ilalagay mo siya is, eto, kung nyo mapapansin mga kapitbahay, basahin nyo to. Ayan. Pwede kayo mag-add through domain name or pwede kayo mag-add such as, such as like this. Ayan. O English yun, di ba? So, ganyan. Okay, or pwede mo siyang i-add as network as ganito. Okay. So, ang gagawin natin, ipapakita ko sa kanya para malaman niya o hindi siya magkamali. Ganito yung gagawin natin. Okay, i-add natin siya na ganyan. Kasi kunwari, uh, two fifty-four lang, uh, up, ganyan lang ginawa mo is one hundred to two hundred lang. So, ang gagawin mo is, add mo lang siya dyan. Eh, yung I P natin is one seven two, one seven two dot sixteen dot fifty dot one hundred. Okay, so from one hundred pool hanggang two hundred. So, lagyan mo lang ng ganyan dash, tapos one seven two dot sixteen dot fifty dot two hundred. Okay, so hindi ka na kailangan mag-add ng paisa-isa kasi ganyanin mo lang. Okay, so lagyan mo ng description, tapos add mo yan. Kung yung mapapansin kapag sinave mo yan, oh. Pag sinave mo, yan. Tapos i-monitor mo para mag-refresh, tapos balik ka ulit sa alias, yan. Kung yung mapapansin, nag-automatic siya. Ayan, nandyan na siya lahat. Okay, so hindi mo na kailangan mag-isa-isa.
Okay. So, ayan. Yan yung mga aliases na ililimit natin. Okay. So, paano nga ba mag-limit yan? Ito sa next, sa last video natin, sa pinaka-latest natin video, naggawa na natin tayo ng ganito kung paano mag-limit ng I Ps. Pero ito, ang scenario na to is paano nga ba daw i-limit yung mga all, uh, I Ps na nakapaloob dun sa pool niya, pero dapat ang mga boss niya is naka all access. Okay? So, ituturo ko sa inyo ang diskarte kung paano. Okay? So, ang gagawin natin is, may papansin, C M D, I P config. So, yung I P natin is nasa loob siya ng pool kasi one oh two siya. Kasi from one hundred siya eh. So, andito siya sa one oh two. Okay? So, ang gagawin natin, magka-create tayo ng rule para tingnan natin kung malilimit to yung ating, uh, I P na to. Okay? So, add natin pass, tapos LAN, tapos I P v four, tapos any, tapos, uh, lalagay natin dito alias, tapos limit I P. Limit I Ps. Tapos lalagay natin dyan any lang, tapos LAN, limited I Ps pool. Ayan. Tapos ang gagawin natin is punta tayo dito sa advanced. Tapos scroll down. So katulad pa rin ng dati. So ang gagawin natin is, dahil nga may ginawa tayo dito, wait lang. Uh, bukas tayo ng bago. one seven two. one seven two. May ginawa tayong limiter dito. Ayan, kung hindi nyo napanood kung paano gumawa ng traffic shaper or limiter, panoorin nyo yung una kong video. Ayan. So, meron tayong ditong download na three M B. Tapos, meron tayong upload dito na three M B din. Okay. So, yan yung before natin kinreate. So, gagamitin na lang natin yan para malimit yung mga I P address. So, ang gagawin natin is, ito na yon. Okay. So, bababa ka lang, punta ka rito sa input, output. So, download. So, huwag nyo kalimutan na yung in is download, yung out is upload. Okay? So, kapag na-create mo na yung rule na yan, save mo lang. Pag sinave mo yan, okay, so save. So, para mag-refresh agad, punta ka lang sa rule. So, dapat yung rule na kinreate mo, dapat dito siya sa gitna na ito. Ayan, kung nyo mapapansin, ay sorry. Rule. Sa LAN, kung nyo mapapansin, nandyan na lahat ng I P, kitang-kita. So, bababa natin to. Yan, dito dapat siya. Para gumana tong rules natin na dalawa na to. Save mo lang yan. Save. Tapos, refresh. Ayan, nag-filter reload na siya. Tapos, para gumana agad, punta ka lang sa services. Tapos, i-refresh mo lang yung D N S server tsaka D H C P server mo. Ayan. Okay.
Alright, so ayan. So, ang scenario natin is, na-limit na natin yung mga I P, which is, pag nag-fast dot com ka, ayan, kung yung mapapansin, dapat ang makukuha niya is three lang. Ayan. O, di ba? So, three M B lang. So, lahat ng mga devices na isasaksak mo sa network, tapos bibigyan siya ng D H C P ng I P address, which is, ang ibibigay niya is, uh, ang ibibigay niya is, nandyan sa pool na to. Automatic yun, malilimit. Kahit kunwari, bagong P C, pag sinaksak mo sa switch mo, automatic, bibigyan siya ng D H C P ng I P address galing dito sa pool na to, automatic nakalimit. Okay? So, ayan. So, nalimit na natin. Nalimit na natin yung every users. Okay? So, ano nga ba ang gagawin mo para, kunyari, yung boss mo is ma-access niya yung buong internet? Which is, yung internet natin is up to three hundred. Pero ang nakukuha lang ng P C natin is one hundred kasi nga, nakakabit lang to dun sa switch natin na ten by one hundred. Okay? So, ayan. So, ang gagawin natin, ituturo ko naman sa inyo ano yung diskarte para yung boss mo is maka-access ng full access. So, ang gagawin mo lang, punta ka lang sa D H C P server, which is, kunyari, kunwari, itong P C na to, ito yung P C ng boss mo. Punta ka lang dito sa D H C P leases, type mo yung one oh two. Ayan, ito yung I P nito. Kunin mo lang yung M A C address, tapos copy mo lang. Punta ka ulit dito sa services, tapos D H C P server. Okay? So, ang gagawin mo is, i-map, i-D H C P static mapping mo siya. Ayan. Okay? I-D H C P static mapping mo siya, which is, ang ilalagay mong I P is out of, wala dito sa pool na to. For example, yung I P natin nag-start sa one hundred. So, yung ninety-nine pababa, hindi yun kasama sa pool. Okay? So, kapag sinaksak mo yung isang P C dito sa D H C P, ang ibibigay niya is one hundred to two hundred. Pero kunwari, yung ninety-nine pababa, hindi yun ibibigay kasi hindi siya kasama. So, ang gagawin natin is gagamitin natin yung one hundred, eh, yung ninety-nine na yun na I P. I-reserve natin siya dito sa P C ng boss natin. So, ang gagawin mo is, punta ka lang dito sa D H C P server. Ayan. D H C P server. Tapos, punta ka sa baba, D H C P static mapping. Add ka lang. Lagay mo yung M A C address. Tapos, pangalanan mo, Boss P C. Boss P C. Tapos, I P address is eto, ninety-nine, which is pababa. Hindi siya kasama sa pool. Okay, gets ba? Tapos dito, ito yung hostname. Kahit hindi mo nalagyan yan, okay lang yan. Ah, lagyan natin Boss P C. Tapos, ilalagay natin yung D N S server, which is like eight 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 dot four dot four. Tapos, wala ka nang babaguhin. Add mo lang yan. Okay, so pag in-add mo yan, tapos added na, tapos ang gagawin natin is, Babalik tayo dito sa P C. So, ang gagawin natin, magre-release renew tayo. Ay, wait lang. Para mabago yung I P niya. Ayan, kung inyong mapapansin, I P niya is one oh two pa rin. So, magre-release muna tayo. Ipconfig slash release. Tapos, renew. Renew. Yung mapapansin, naka-static mapping na siya. Alright! So, ayan. Ay, wait lang. So, dapat, para hindi ka mawala ng internet, dapat, ayan, yung pag inol natin yan, ipconfig slash all. Ayan, kung yung mapapansin, yung D N S niya is eight dot eight. So, paano nga ba niya mabypass yun? Okay, so ang gagawin natin is, kung yung mapapansin, kapag nag-slash, uh, fast dot com ka, ay, wait lang. Ayan, tama na yung nakukuha, di ba? ninety-nine na. So, hindi na siya kasama dun sa pool, which is yung nakalimit na mga I P. So, kapag nag-fast dot com ka, ayan, ay, wala palang internet kasi nga, uh, naka-static D N S tayo. So, dahil nga walang internet kasi naka-static D N S tayo, dahil nga dito sa D H C P server natin is may static D N S tayo. Ayan, pala dito sa plus P C. Nilagyan kasi natin yan. Okay, hindi talaga yan magkakaroon ng internet kasi meron tayong rules dito sa rules na dito sa LAN na ito, yung dalawa na to. Kapag gumamit ka ng ibang D N S, ibablock ka nito. Kapag dapat kapag nagsaksak ka ng P C, ang gagamitin niya ng D N S is ito lang. So dahil nga ganun, wala siyang internet. Okay, tatanggalin natin. Uh, renew muna natin ulit para magbago. Okay, so ayan, ninety-nine. So kapag inol mo yan, so mapapansin, ayan, yung D N S niya is yung default na. So may internet na yan. Kapag nag-fast dot com ka, ayan na, gumana na agad. Okay, so ayan, hindi siya naka-limit. So naka-full access siya. So ganun lang kadali mga kapitbahay, ganun lang yung pag-create or ganun lang yung pag, uh, allow ng isang I P para ma-bypass mo yung nakalimit na mga I P. Okay? So sana naintindihan nyo, sana clear, sana may natutunan kayo. Okay? Ayan, kunyari, ang scenario mga kapitbahay, kung nyo mapapansin, dito sa ano natin, eight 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 yung, uh, D N S niya, di ba? Kapag nilagay mo ng D N S siya na iba, so mawawalan siya ng internet. Katulad kanina, di ba nawalan siya ng internet? Kaya nyo mapapansin, uh, pag nag-fast dot com ka, nakastop. Kasi nga, binablock ng firewall na to yan. Ayan. Binablock niya yan. Ito. Binablock niya yan. Kasi, ito yung magsasabi na, ito lang dapat ang D N S na gamitin mo. So, kapag nagamit ka ng iba, ibablock niya. So, paano mo nga ba i-bypass yan para pwede ka gumamit ng eight dot eight? So, ang gagawin mo is, mag-create ka lang ng rule. Okay? So, punta ka lang dito sa firewall rules.
Firewall rules, tapos mag-add ka lang ng bago, which is dito sa LAN, mag-add ka ng bago, which is for example, eto, uh, in-add natin yan kanina. Yan. Add ka ng bago, gawin mo pass, tapos LAN, tapos I P v four, tapos huwag niyo po kalimutan U D P, kasi pag hindi mo nilagay U D P, hindi yan gagana. So, alias, tapos yung I P ng boss mo. Ayan. Tapos, dito, alias din, tapos lagay mo yung, uh, in-static mong, uh, D N S doon. Like for example, yung nilagay mong D N S doon sa D H C P static mapping mo is one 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 one. So, yan din yung ilalagay mo rito. Okay, so lagay mo ng destination range port, lagay mo is any. Tapos, pangalan mo lang, boss I P. Okay, so kapag ginawa mo na ganyan yan, tapos sinave mo, tapos in-apply mo, ayan, kahit naka-static, uh, D N S ka na ganito, may internet ka pa rin. Okay. Yan, so ganyan, sana naintindihan nyo, sana nakuha nyo yung tutorial natin. Okay, so may, pag mayroon kayong mga katanungan or suggestion, comment down below. So don't forget to hit that subscribe, like, and share. Okay, so thank you so much. God bless and peace.